Hello everyone! Alam mo ba na meron kaming ginagawa na sistema ngayon kaya kung bakit kumikita ako kahit nasa bahay lang, kahit isa kong senior high school graduate at natulungan na kumita gamit ang social media accounts ko at hindi nasayang yung pagbababad ko dito po sa Facebook at sa TikTok. And ngayon meron po akong ipapakita sa inyo na isa pong patunay nakikita ka talaga dito po sa copy and paste system. Kaya kung familiar mo na yung copy and paste system at nagdududa ka na totoo ba talaga yung copy and paste system na yan, well, panoorin nyo po yung picture na nasa likuran ko. Well, ito po yung isa sa income natin ngayon at na-recognize po tayo na ten thousand club na po tayo at kinita lang po natin yan in just three days. So akalain mo yon three days na ginawa ko dito sa online at kumikita ako ng ten thousand pesos. Kaya kung ikaw ngayon dudang-duda ka pa sa copy and paste system, well, pagdudahan mo na yung duda mo dahil one hundred percent legit yung ginagawa namin dito po sa online and S E C and B I R registered po ito. Kaya to know more, kung gusto mo din matulungan, comment ka lang sa ibaba para matulungan kita kung papaano.